Sotto pumirma ng sixty-four million dollars sa Washington Wizard at yan ay inapprove na at makikita sa interview ni Ted Leonsis ng Washington Wizard, ang owner lang naman ng Washington. At sa mga pinagpilian ng mga liga sa N B A na nga sa pinaka pangarap ng ating kababayan na si Kai Sotto, nalaglag, naladlad at talagang nalutang, nalutang ang ating kababayan na si Kai Sotto. At ilang laro na lang sa N B L, talagang sigurado na one hundred percent ni Ted Leonsis ang pagpunta ni Kai Sotto kasabay ng mga N B A player recruit sa Washington Wizard at sinabay na nga through online ng ating kababayan na si Kai Sotto. At may laro din si Kai Sotto sa February next month na at makikita natin ang gilas ng ating kababayan na si Kai Sotto at kasabayan nga niya ang N B A na na-recruit na ito sa Washington Wizard. Abangan natin ang mga sunod, susunod na kabanata. Kai Sotto, sixty-four million dollars guaranteed four years sa Washington Wizard at talagang limpak, limpak, limpak na pera at bless ang pamilya ng ating kababayan na si Kai Sotto at makikita na natin ang pagtanggal at paglubog ni Brutus at Kai Sotto ang paglutang ng karir niya sa N B A.
Coach si si C J Bruton.
Mag-uumpisa na ngayong taon bago pa mag Windows six. Abangan natin ang mga susunod na kaba-, kabanata. Kai Sotto, pinagkakaguluhan ng mga N B A team at sure ball na sa Washington Wizard. Abangan.